Tropang Idol Pedz Biyahero, nagkakabit siya ng
Kabit na naman ng ano.
dashcam. Kabit ng kung ano-ano. Ayan, sa mga gusto magpa-install dyan ng katulad dito, dashcam. Yung magandang dashcam, siya na nakakaalam, PM nyo lang sa kanyang page. Ayan. At, oh yun, may mahal, may mura.
May mahal, may mura.
Depende sa inyong budget kung ano yung kaya.
Kayo naman mag-order online.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kayo naman, dalhin nyo dito, pag na-order nyo na, dalhin nyo dito sa kanya. PM nyo siya para ikabit niya. Kung gusto nyo naman ng video, okay. Pwede rin sa sasakyan. Ayan. Reverse cam. Naku po, basic. Basic lang yan, mga reverse cam na yan.
Wiring lang mahirap.
Oh, wiring lang mahirap, pero ay kaya niya yan. Ayan.
Ang ganito, gapang-gapang yung wiring.
Buti na lang may mga tropa tayong ganito kasi kung wala, oh, wala na. Oh, laking pasalamat ko dito kay Idol Pedz Biyahero kasi nga ayan, siya nagbibigay ng ating security dito sa ating sasakyan. So pakita ko sa inyo yung mga kinabit niya rito sa aking sasakyan. Ayan. Dito na yung camera natin. Dalawa. Isang 70 mai, isang DDPAI. Ayan, maraming salamat sa mga sponsor. Lalo na dito kay Idol Pedz.
Yun, siyempre.
Ayan.
Installer.
Installer.
Kalikot Boys.
Ayan, Kalikot Boy. So mga gusto magpa-install dyan ng ganyang camera, yung magandang klase, PM nyo lang yung kanyang page. Ayan, dyan yung malalaman ko ano yung magandang camera. Saka sa ganito, oh, yung reverse cam. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, yan. Siya nag-install niyan. Kasi mahalaga sa atin yan kasi minsan pag nag-park tayo, di natin alam minsan may biglang merong nagpa-park na motor o sasakyan sa likod, at least makikita natin kaagad dyan.
Oh.
Ayan. Yan, bali sa mga gusto pong umorder ng dashcam katulad nito, ito yung gamit natin ngayon. Ito pala yung link, yung TikTok shop ni paring Don Vertos TV. Ayan, yan yung ginagamit niya sa vlogging. Kita niyo naman, napakalinaw nung camera na ginagamit niya. Parang GoPro o parang o kung ano mang camera, <laughs> basta yon. Ayan, kaya mayroon na rin tayo ngayon. Salamat pre, Don Bertos. Kung gusto nyo umorder, ayan, check nyo dyan yung presyo at yan, dyan na kayo bumili kung gusto nyo. At kung nakabili kayo, walang mag-i-install, ayan, PM nyo to si Idol Pedz, Biyahirong Driver. Siya mag-i-install. Kung gusto nyo rin magpa-install ng video, okay. Reverse cam. Ayan, kahit paano medyo upgrade tayo ng kaunti sa ating ano din <clears throat> ginagamit nating ano dito sa sasakyan. Ito yung ating libangan lang sa biyahe para kung mayroon man tayong pwedeng i-content, ayan, pwede rin sa daanan. Katulad yan, mga nakukuha natin na kung ano-ano, yan ay upload natin yan dito sa ating FB page at YouTube channel. So maraming salamat po sa panonood at God bless sa ating lahat.